Medyo trending po ito ngayon. Ito yung nangyari sa parking lot po ng NAIA.
Mm.
At ito ay insidente po na yung pong may-ari, wala munang angle. Sabihin ko lang na nagagalit po yung mga tao dahil bumalik po yung babaeng buntis po na kailangan magpunta ng CR, na nag-double park po at nag-iwan ng note doon para sabihin na sandali lang po, kailangan ko na talaga mag-CR, babalik po ako agad.
Mm.
Pero, at may cellphone number din.
At nag-iwan ng cellphone number. Oo.
Ano po, kumbaga hindi siya, kumbaga merong dahilan kung ba't niya kailangan.
Oo.
May, sabi nga ng NAIA, pressing matter. Kaya umalis doon.
Oo, oo.
Pero papakinggan ba natin yung anger kahit hindi yung mga mura, guys?
Sorry po, sorry po.
Oo! Sige, tara mo!
Nag-CR lang po.
Puro mura.
Ay, sorry po.
Ano?
Nag-CR lang.
Okay. Medyo ano ha,
Nakaka-traumatize ha.
Grabe.
medyo binlip namin kasi yung mga blip po, mura po yan. Okay. So, again, hindi namin kinakampihan. Of course, double parking shouldn't be done.
Oo, oo.
Okay? Shouldn't be. Ano? Pero sa kaso na ito ay medyo sasabihin natin na aside from nag-iwan naman ng note at saka nag-iwan ng number dahil kailangan, buntis po ito at kailangan talagang i-relieve yung sarili, no?
Oo, oo.
Minsan, pag buntis ka kasi minsan gusto mong umihi ng umihi, madalas.
Oo. Oo.
O, tas may kasama siyang
Hmm.
May bata.
bata.
Okay.
Mm, mm.
Oo.
So, una ko pong pipitasan yung po nakikita nyo naka-green na yon, ano po, yung ba't kailangan makaisa pa ng ano, kung hindi man parang gustong makaisa ng manakit or makahit ng kotse.
Mhm.
Yun pong parang hindi po kasi yung baka rin po hindi natin alam, we're open to ano, no, baka meron din pressing matter yung naharangan.
Mm. Mm.
Pero parang sabi lang na maraming naka-observe, Mase and Chicky, parang masyado ano, level 10 or above yung anger versus doon sa
Mm.
O, mga 1 or 2 lang naman ata yung ano, given yung ginawa niya.
oo. Given the situation,
Oo,
Oo, oo.
oo.
given yung situation, tama.
Kasi parang feeling ko, sa mga sitwasyon ganito, parang kung kahit sa anong issue, kahit yung sa nangyari po sa Loyola na parking din yung issue kaya merong namatay sa Loyola noon, ano po, eh parang sa mga ganitong panahon, parang hindi yata anger kasi or anger yung ano, no, or galit yung pwedeng dapat na solusyon or ano, no, epekto kung hindi ay may nangyaring hindi maganda.
Yes, yes. Mhm.
Oo. Tsaka sinasabi nga, 'di ba, there's always an exception to the rule.
Oo.
Yung rule nga dito is nakakainis yung double parking, dapat hindi ganon. Pero ito siguro pagbigyan, parang maging exception na lang ito.
Lalo kung may note naman, yeah.
Kasi may note, oo, may pasabi naman, may warning ng konti.
May note naman pala.
Pero yun nga, as you said, di natin alam kung ano din yung sitwasyon sa kabila.
Oo.
Pero regardless,
Meron daw kasing senior citizen din na PWD based doon sa pagmumura kanina, no, ay meron din ganong need din yung naharangan.
oo.
Naharangan,
Oo.
So baka ba yun?
hmm.
Pero parang feeling ko, In any case, sa dalawang parte, yung kasi kapag nilagyan na agad nung
Mm.
Emosyon.
Mm.
nakakatakot na sigawan na gano'n, parang it doesn't result into anything ano no,
Oo.
Oo.
na maganda.
Hindi nareresolba yung problema.
Oo.
Correct. Actually, baka ang pakiramdam siguro nung nagmura, hindi man lang na-consider nga yung kanilang
Oo.
Yeah.
sitwasyon kung totoo nga na may PWD doon. Pero in reality, hindi rin naman na-consider yung kondisyon nung nakaharang na kotse, lalo na
Oo.
Yes.
pregnant naman pala. So ganun din, hindi rin sila
Correct.
Kawawa naman both sides.
nagbigayan, both
Yeah.
Oo, both sides kawawa din naman.
sides. 'Di ba? Nagka-problema. Yun nga lang, kagaya ng sinasabi ni Jovi, iba kasi kapag emosyon yung
Oo.
Yeah.
kalaban.
Hmm.
We are airing this ano para hindi para may kampihan diyan. We're airing this kasi nasa sitwasyon tayo na lahat tayo ay maghahanap po ng parking sa mga mall o kaya sa mga sementeryo sa mga darating na araw. So sana wag niyong pairalin yung pong init ng ulo ninyo dahil we don't want a repeat of what happened in the past, ano, yung mga insidente po na ng karahasan
Yes.
Mm.
nang dahil po sa init ng ulo sa mga panahon na gipit tayo sa parking.
Mm.
Okay.
Mm.
Okay, sa bilang natin, of course, ang kulang dyan ay nasaan ang otoridad. Meaning, nasaan ang mga security guard ng
Ayun pa.
Eto.
NAIA. So ano ba yung sinabi ng ano, may statement na po ang NAIA dyan eh.
Meron. Ito sabi, the MIAA management is currently conducting an investigation into a recent incident involving a pregnant woman.
Mm.
So may investigasyon na nangyayari dun sa pregnant woman tsaka yun nga yung ano, yung hindi siya driver, yung tao na nanigaw, no? According to a social media post, the woman was unable, ito na yung ano, ito yung sitwasyon mga kapatid na hindi siya nakahanap ng parking sa NAIA Terminal 3.
Pero yung importante yung dulo about the ano eh, about the security eh.
Oh.
Yeah.
As part of the investigation, the security guards assigned to the area will be questioned regarding their role in allowing such parking behavior to occur.
Yun.
Oo.
Kasi kung merong nangyaring hindi mag-untoward doon, like, nagkasakitan, may kailangan dalhin sa ospital, agad na masisisi dyan na walang someone to control it eh.
Yung nagbantay,
No?
Yes, yes.
oo.
So, tama na yun ang gagawin.
Nag-regulate, no.